Babalat na nga dyan ng pipino si Hubby, mga katrivia. Naisipan kasi namin na gumawa ng vegetable salad. Bumili na nga lang ako dyan ng ready to eat na sweet corn, mga katrivia. Pagkatapos nga naming hugasan ang lettuce, mga katrivia, ay ginayat na namin ito sa maliliit na piraso. At pagkatapos nga ito ay aming hahaluin sa aming mga sangkap. Katulad na nga lang ng pipino, sweet corn at lettuce. Siyempre, mawawala ba naman ang ating pampalasa, ang mayonnaise? Minimekos ko na nga ito ng minimekos, mga katrivia, upang ang ating pampalasa ay absorb na ng ating mga gulay. At ito na nga ang pinakaabangan ko, ang tumikim sa aking ginawang vegetable salad. Napakasarap at nanunuot ang ating pampalasa. Sa gustong gumawa, try nyo na rin. Thank you for watching.